May isda. Ayun o, may isda.
Ha?
May isda.
Nasaan ang isda?
Ayan. Ayan o.
Meron nga ako nakita doon, oh.
Ayan. So yan, nag-swimming na sila. So yan sila ang dahilan kung bakit kami na andito. Ura-urada, di ba? Ano, ang sarap-sarap maligo?
Nali. Opo.
Oh. Ano, nakalangoy kayo?
Opo. Oo, nalunod ako.
Kaya may buhok, bumabang na.
Ano?
Nakainom na?
Nakainom ka ng tubig?
Tubig.
Oh no! Hi everyone, good afternoon! So, andito kami ngayon sa Camp Iya and kanina nga, parang biglaan lang talaga lahat ng preparation on the spot. And after kasi ng church namin is pumunta na nga kami dito. And since maaga rin naman natapos, kaya andito kami mga around 11, nakarating kami dito. And yeah, para naman makapag-swimming. Well, actually, hindi naman talaga ngayon yung plano namin pumunta dito. Pero dahil sa pamangkin ko na gustong-gustong mag-swimming, dinala namin siya dito. Pero yun nga, sobrang init ng panahon. Ang sarap din talagang magbabad sa tubig. And yeah, grabe. And enjoy tayo sa bakasyon natin. And huling hirit na to ng bakasyon sa mga may mga trabaho, sa may mga naka-leave dyan. So, patapos na ang mahal na araw. Diba? Meron tayong dito pizza, mga chichirya, seaweeds, and itong ilalagay natin with mayonnaise. Meron tayong rice, of course, ang pangmalakasang sunscreen.
Bako?
Kain tayo. Okay, meron kami ditong tuna mayonnaise with seaweeds. Kain tayo. Ito yung mga ano lang, pangmadali ang preparation. Take two.
Hello!
So, next naman natin kakainin ay bangus. Mamaya na tayo maligo. Pakabusog muna tayo sa pagkain, di ba? So, meron kami ditong buko. Binigay sa amin ni Sir Jason. Thank you so much sa iyong buko. And yeah, perfect yung buko niya, oh. Ang tamis ng buko niya in fairness, ha? O, inom ka ba? Ang sarap. Dali, langoy, langoy kayo.
Kung maaga sila, dito na lang magluto, tapos mag-ihaw ng bangus.
Oh. Diba?
Ay!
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 Yay! Ay! Hey! Tuwang-tuwa. Proud na proud na siya sa paglangoy niyang ganun. Dali, langoy ka nga!
Langoy, be, langoy.
Patingin ng langoy mo. Yan, proud na proud na siyang ikwento yan sa amin.
Tingnan mo yung ulo mo, harap ka dito, ah.
Oh, di ba? Hindi pa na mabasa yung ulo mo. <laughs> So, andito kami sa Camp Iya. Yan.
Sinama ko!
Sakto. Ay!
Sinama ko, tita!
Ano na siya dito, malilim na. Kaya masarap nang magbabad sa area na to. Yes.
Oh.
Okay. Okay.
Okay. 1, 2, 3. Yay! <laughs> Oh, dali na.
Ako din na nakita na ako, way.
Yan. Yan.
Yes!
Sige, sige, sige.
Tita, tita,
Turuan kita. So yan, tapos na kami mag-swimming. Kasi yung dalawa ayaw pang umuwi. Di ba gusto niyo pang mag-swimming?
Oo!
Ayaw niyo pang umuwi?
Oo! Hindi! Pangit mo!
O yan, di ba? Sama-sama ng loob nila. Sama ng loob nila kasi uwi na daw kami. Balik ulit tayo dito.
Ayoko! Ayoko!
Hindi na kayo babalik, kasama namin. Maiwan na lang kayo?
Ayoko! Ayoko!
So yan, sa mga gusto pang mag-swimming, hahabol ngayong summer. Yes, open na open po ang Camp Iya and see you here. So yun lang, hanggang dito na lang ang aming vlog. Bye! Okay, may pa-flower yung pamangkin ko.
Hey!
Kinuha niya, pasensya na ho sa may-ari ng farm. Meron na kaming flower tuloy. Asan yung flower mo? Wala na.
Wala na din akin.
Uwi na kami.
Wala na din.